Si Pope Francis na ba ang huling Santo Papa ayon sa propesiya ni San Malaquias? Meron ba itong kinalaman sa Antikristo na lalabas sa mga huling araw? Isang nakakalungkot na balita para sa maraming mga Kristiyanong Katoliko ang pagpanaw ng kasalukuyang Pope ng Simbahang Katolika. Yun po ay si Pope Francis. Si Pope Francis ay 88 years old nang siya po ay pumanaw. So dahil sa pagpanaw niya, may mga nagsasabi na siya na raw yung huling Santo Papa dahil pagkatapos ng kanyang termino, magkakaroon daw ng malaking pagbabago sa espiritual at politikal na sistema. May mga nagsasabi na sa pagkamatay ni Pope Francis, magsisimula na raw ang pagbagsak ng Simbahang Katoliko. Ngayong April 2025 lang, pumanaw po si Pope Francis. Siya ang ika-266 na Santo Papa. Siya yung unang Santo Papa mula sa Latin America. At siya ay kilala sa kanyang pagiging mapagpakumbaba at progresibong pananaw. Sa kanyang pamumuno, pinagtibay niya ang mga reforma sa simbahan. Tinutukan ang mga isyu ng katarungan, panlipunan at pinalakas ang ugnayan sa iba't ibang mga relihiyon. Ngunit yung kanyang kamatayan ay muling nagbukas ng usapin tungkol sa propesiya ni San Malaquias. Siya nga ba ang tinutukoy na Petrus Romanus? Ang kanyang pamumuno ba ang hudyat ng katapusan ng panahon? Merong isang lumang propesiya, ngunit ito ay nakakakilabot kung iisipin. Ito po yung propesiya ni San Malaquias. Sa kanyang propesiya sinasabi, pagkatapos mamuno ng huling Santo Papa, doon na magwawakas ang mundo. Noong ika-12 siglo, isang obispo mula doon sa Ireland na nagngangalang San Malaquias ang sinasabing nagkaroon ng pangitain. Sa pangitain na ito, nakita niya lahat ng mga Santo Papa mula sa kanyang panahon hanggang sa pinakahuli. Isinulat ni Malaquias ang 112 na maikling parirala sa wikang Latin. Bawat isa ay paglalarawan na magiging susunod na Santo Papa. Ngunit ang pinaka nakakabahala ay yung huli. Ano nga bang sinasabi sa pinakahuling parte ng kanyang propesiya? I-translate po natin sa Tagalog yung Latin na ito. Sa pinakamatinding pag-uusig ng banal na simbahan ng Roma, uupo si Pedro ng Roma. Napapastol sa kanyang mga tupa sa gitna ng matinding kapighatian. Pagkatapos nito, ang lungsod ng pitong burol ay mawawasak. At ang nakakatakot na hukom ay hahatol sa kanyang bayan. Wakas. Ano nga ba ang interpretasyon dito sa propesiya na ito? Yung Petrus Romanus, ayon po sa ilang pananaw, ito ay simbolikong pagbabalik sa orihinal na apostol na si Pedro. Siya po yung pinaniniwalaan na unang pope ng mga Katoliko. So sinasabi na merong mamumuno na parang katulad ni Pedro. Na yun nga ang apostol ng ating Panginoong Kristo. Ang ilan naman, naniniwala sila na ito ay sumasagisag sa pagtatapos ng panahon ng mga papa. May ilan naman, ini-interpret po nila na ito yung Antikristo na lalabas. Siya yung mangunguna para manlinlang ng mga tao. Basahin natin yung Revelation chapter 13 verse 7.
Pinahintulutan din siyang digmain at lupigin ang mga hinirang ng Diyos at binigyan siya ng karapatang mamahala sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. Ngayon, sa part naman na sinabi niya sa panahon ng matinding kapighatian, may mga paliwanag na ito raw yung tinatawag na Great Tribulation. Sa panahon na yon, magkakaroon ng matinding kapighatian. Ibig sabihin, matinding paghihirap na mararanasan ng mundo na ito sa pamamagitan ng Antikristo. May ilan naman nagpapahiwatig na ang ibig sabihin nito, magkakaroon ng mga pag-uusig, kaguluhan at krisis doon sa simbahan. Ang paniniwala rin sinasabi na magkakaroon ng matinding kaguluhan at kahirapan sa ating mundo. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 21. Sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Yung patungkol naman sa lungsod ng Pitong Burol, sinasabi po na yung lugar na ito ay tumutukoy doon sa Roma, na doon po matatagpuan yung Pitong Burol. Ayon po yan sa sinaunang tradisyon. Meron din po kasing sinasabing ganyan sa Biblia. Basahin natin yung Revelation chapter 17 verse 9. Kailangan dito ang pangunawa at karunungan. Ang pitong ulo ay ang pitong burol na kinauupuan ng babae. Ang mga ito rin ay pitong hari. At yung sinabi sa huli, ang nakakatakot na hukom ay darating. So tumutukoy po ito sa paghuhukom ng ating Diyos. Kung babasahin natin yung Book of Revelation, makikita natin doon na sa manghuling araw, ibabagsak talaga ng Diyos yung kanyang hukom o yung judgment sa mundo na ito. Dahil po yan sa kasamaan ng mga tao. So kaya magkakaroon ng Great Tribulation kasi paparusahan ng Diyos yung mga taong hindi nananampalataya at yung mga taong hindi sumunod sa Kanya. Yung mga tao na sumunod doon sa Antikristo. Basahin natin yung Zephaniah chapter 1 verse 15 to 16. Iyon ay araw ng puot, ligalig at dalamhati, araw ng pagkasira at pagkawasak, araw ng kadiliman at kalungkutan, araw ng maitim at makapal na ulap, araw ng pagtunog ng trompeta at ng sigawan ng mga sumasalakay sa mga napapaderang lungsod at nagtataasang tore. Mga kapatid, ang masasabi ko lang dito, hindi po natin pwede basta pagkatiwalaan yung propesiya ni Saint Malachi dahil hindi po natin alam kung totoo nga ba yung mga propesiya na yon at may mga naganap na sa kanyang mga propesiya. Basta masasabi ko lang dito mga kapatid, dapat ang pagkatiwalaan natin ng propesiya, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo, ay yung sinasabi ng Biblia. So dahil nga nasa mga huling araw na tayo, marami na po mga naglalabasan ng mga dreams at mga prophecy patungkol po sa mga mangyayari sa panahon natin ngayon. Pero mga kapatid, hindi po lahat yon ay totoo. Ang pagkatiwala lang po natin ngayon na nagsasabi na mangyayari sa mga huling araw ay yung Biblia. Ano man po ang sabihin ng mga propesiya na labas sa Biblia, malinaw na sinasabi ng Biblia na sa mga huling araw talaga merong mga hindi magagandang mangyayari at merong matinding kapighatian na darating.
At syempre hindi lang yon, meron din talagang lalabas na Antikristo na mangunguna sa ating mundo para linlangin yung mga tao. Ngayon, maaaring nakakatakot yung pagdating ng tribulation dahil sinasabi naman po talaga ng Biblia na nakakatakot yung araw na yon. Pero tayo mga Kristiyano, hindi po dapat tayo matakot. Dapat maging excited tayo. Kasi mga kapatid, yung mga propesiya na yan, bagamat nakakatakot para sa ilan, yan po ay pag-asa para sa ating mga mananampalataya ng Panginoong Jesucristo. Oo, maaaring darating yung paghuhukom at matinding kapighatian. Pero mga kapatid, aalisin na po tayo ng Diyos dyan bago pa mangyari yung mga bagay na yan. So ibig sabihin, ililigtas po tayo ng ating Panginoong Jesucristo pagdating po yan ng rapture. So ibig sabihin po niyan, kaya magkakaroon ng rapture kasi ililigtas po tayo ng Diyos sa matinding kapighatian o judgment niya dito sa mundo na ito. Kasi mga kapatid, yung Great Tribulation na yan, dyan po mararanasan ng mga tao yung puot ng Diyos. Basahin natin yung 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Hindi tayo pinili ng Diyos upang bagsakan ng kanyang puot, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, malapit na po tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Nasa mga huling araw na tayo. Kaya maging handa na lang po tayo kasi yung mga propesiya na sinasabi sa Biblia, nangyayari na po yan sa panahon natin ngayon. Maaaring pumanaw na yung Santo Papa na si Pope Francis. Di po natin alam kung sino yung susunod na Santo Papa at ano ang gagawin niya sa kasaysayan ng mundo. Di natin alam na baka yung susunod na Santo Papa, meron siya maging parte sa mga huling araw. Pero syempre mga kapatid, hindi pa po natin sigurado yan. Hindi natin alam kung ano yung pwedeng magawa ng susunod na Santo Papa. Sa panahon po kasi ngayon, yung Simbahang Katolika, sila po ay naghahanda na para sa susunod na leader o yung susunod na Santo Papa. Ang mga kardinal ay magtitipon upang pumili ng bagong Papa. Ngunit sa gitna ng prosesong ito, maraming mga tanong ang bumabalot. Ano ang magiging direksyon ng simbahan? Papaano haharapin ng bagong leader ang hamon ng modernong panahon? At higit sa lahat, papaano natin mauunawaan ang mga propesiya sa konteksto ng kasalukuyang kaganapan? Ngayon, ang propesiya ni San Malaquias o ni Malachi ay patuloy na nagbibigay ng impormasyon at pagninilay sa maraming mga tao. Totoo man o hindi yung mga propesiya niya, ang mahalaga ay ang ating pananampalataya at pag-asa sa gitna ng mga pagbabago ngayon, sa gitna ng mga nangyayaring hindi magaganda sa ating mundo. Sa pagtatapos po ng isang yugto, may panibagong simula. At sa bawat hamon, may pagkakataon para magbago at umunlad ang mga tao. Sa panahon natin ngayon, ang pinakaibahagi natin sa mga tao bukod sa mga takot at pangamba ay walang iba kundi yung ating Panginoong Jesucristo. Sabihin po natin sa mga tao na babalik na yung ating Panginoong Hesus para kunin tayo at makakasama na natin siya magpakailanman.